Hello, what's up, what's up mga boss? So ngayong araw ay pupunta tayo sa sticker shop para palitan tong tint natin ng panibagong tint. Pero this time, ang gagamitin naman natin ay matte black. Eto. So nabili ko to sa Shopee for only one hundred eighty pesos. Tingnan natin kung worth it ba to. So tara. So nandito tayo sa Vance Sticker Works. So dito din natin pinakabit dati yung ating tint. Sila din yung magkakabit ulit ng ating bagong tint. Yee. Oh, shit. So ayan mga bossing, oh, sobrang solid pala ng matte. Pogi. May konting mga bubbles pero very minor issues lang yan. Mawawala din yan. Grabe ganda. Panalo, panalo. And so, dun nagtatapos ang video natin mga bossing. Thank you sa panonood. And sa mga gusto ng link, please comment down below. And see you sa next video. Bye-bye!